Iniimbestigahan na ng pulisya ang tangka umanong pagdukot sa isang Indian national ng isang nagpakilalang kolumnista at kanyang driver sa Quezon City. Ayon sa pinsan ng biktima, ang mga sospek din ang kumidnap sa kanya noong nakaraang taon. May balita natin ni Von Aquino.
Kalaboso ang tabloid columnist na ito at ang kanyang driver dahil sa umano'y pagdukot sa isang Indian national sa Quezon City. Kasama raw si Arnel Pitil, kolumnista ng isang tabloid, ng apat pang mga nagpakilala raw ng mga N B I agents na humuli sa negosyanteng si Jaswant Singh sa loob mismo ng bahay nito sa New Capitol Estates pasado alas singko ng hapon kahapon.
Sabi daw arrest warrant na ako, tapos yung sabi ko, bakit yung anong kasalanan ko?
Ipinosas daw siya ng mga suspect at isinakay sa isang owner-type jeep. Dadalhin daw siya sa Quezon City Police Station six sa may Batasan Hills, pero hindi naman daw siya ipinasok ng mga ito sa loob ng istasyon. Ang mga kamag-anak naman ni Singh agad dumiretso sa Station six sa pag-aakalang doon siya dinala para maimbestigahan. Wala raw si Singh sa loob ng Q C P D Station six at sa halip ay nakita nila ito sa loob ng isang owner-type jeep na nakaparada di kalayuan sa presinto.
Papunta kami sa owner, may puso sa bantay niya sa apat tao. Papapunta kami, tanong ko sir, sabi ko, sir, ano ba kasalanan sa tao namin? Sabi na may restaurant, sabi ko, sige, tingin ko. Pag tingin ko restaurant, takbo na yung dalawa.
Nang pilit daw nilang inalam kung ano ang kaso ni Singh, pabulyaw daw na sinabi ng isa sa mga suspect na doon sila magtanong sa presinto. Hindi raw marahil inakala ng mga suspect na magtatanong nga sila sa mga pulis. Kaya nang makita ng mga suspect na lumabas silang may kasamang pulis, nagtakbuhan ang mga ito. Dito na naaresto si Pitil at ang driver ng si Richard Versosa. Todo tanggi si Pitil na kinidnap niya si Singh. Sumama lang daw siya para i-cover ang operasyon ng mga agent ng N B I.
Basta kako ako, kukover ko lang. Magmamasid lang ako. Ngayon, ang nangyari, mm, kinuha nila sa Capital State. Ang ipinano ng warrant. Hindi dinala. Ngayon, ang ano nga doon, eh kung mo dalawang sasakyan kami, sasakyan ko, saka nakiusap na pwede isakay doon. Eh, minsan di ako nagpapanggap na N B I jet.
Pero isa sa mga humanap kay Singh, may biglang naalala ng makaharap si Pitil ng malapitan. Isa raw ito sa mga kumidnap sa kanya noong nakaraang taon lang.
Yung dati yung kidnapper sa akin, sila din eh. Gusto nila fifteen million. Siyempre, alam ko na wala ko pera. Sabi nga lagi sabi sa akin doon sa loob, eh, basta mamaya gabi, patayin ka na.
Hinala pa ni Jagsir.
Gusto nila, kidnap ako uli. Kidnap ako uli. Hindi sila hingi pera. Alam ko na hindi hingi sila pera. Gusto nila sa patayin ako para wala witness. Para yung kasama niya kulong, para labas.
Sa ngayon ay tinurn over na ng Q C P D Station six sa Criminal Investigation and Detection Unit ng Camp Karingal ang reklamong kidnapping laban kay Pitil at Versosa. Von Aquino, G M A News.